Hmm.
Oras na para sa serbisyo publiko kung saan po bibigyan namin kayo ng libreng payong legal.
Ayun, sige.
Nasa linya ngayon si Ronnie Francisco. Good morning sa iyo, Ronnie.
Good morning po, ma'am. Good morning po sa T V five.
Mm. Opo.
Ano po ang tanong nyo, Ro- Mang Ronnie?
Ah, iano ko lang po kasi, ng two thousand twelve po, may nagreklamo po sa anak ko na ah, nanghipo raw po siya.
Mm-mm.
Tapos sinampa po nila sa sinampa po na nila sa sa piskal na po.
Nanghipo.
Ngayon po, two thousand sixteen, eh wala naman po silang maipakitang ebidensya.
Opo, oho.
Bakit po hanggang ngayon hindi pa natapos yung kaso?
Ganito po iyan. Nakalagay po sa ating saligang batas na ang akusado ay may karapatan sa mabilis na paglilitis ng kanyang kaso. Kaya po kung hindi natutuloy, parati na lang postpone ng postpone, nakatatlo na, nakaapat na, pinagpapaliban pa rin ang hearing, kailangan na po magsampa ng mungkahi. Ang tawag po dyan, motion to dismiss based on, based on violation of speedy trial na constitutional right ninyo.
Mm.
Kaya iyan po ang gagawin. Kung sa tingin-tingin nyo po, eh hindi naman po talaga makapaghain ng ebidensya yung nag, nagtutugi sa inyo o nagko-complain sa inyo, ang kailangan na lang po ay pa- paalam sa korte dahil po ang daing mga kaso rin ng korte, siguro eh, tambak-tambak. Paalam, paalala na ito ay naaantala na at parating napopospon, kailangan ng i-dismiss sapagkat mukha ng hindi interesado yung nag-angal. Yan po ang gagawin ninyo.
Ah, uh, thank you po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat.
Alright.
Ayan, okay.
Mhm. Ang bilis.
Ayan. Ang bilis kasi, alam mo, sa korte talaga, dapat eh, minsan pinapaalala mo rin sa huwes.
Believe me, talaga pong mabagal.
<laughs> Mabagal, oo.
Oo. Ako based on my own experience also.
<laughs>
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.